So, hello guys. Uh, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gumawa ng isang polo shirt. So, step by step lang po tayo kasi kung ito po ay masyadong mahaba. So, doon po muna tayo sa paglalagay ng placket opening. Ito yung nilalagyan ng botones. So, ito po yung gagawin ko sa placket, pilon at saka yung tela. Isukat po yan. Tapos, ito naman yung body. Ngayon yung body, kukunin natin yung center. Mag-manage tayo dito. Tapos, dalawang klase po kasi yung placket eh. So, ito ipapakita sa center. Half inch. Um, mula doon sa center. Tapos, yung haba ng placket ay, ito po ay five and a half kasama na ang sewing allowance ng collar. Yan. Five and a half po. Yan po tayo sa five and a half. Ang gagawin natin, ilalagay natin itong pilon dito sa gagawin natin placket. Ito po ang right side. So, lalagyan po natin, lalagay natin dito. Tapos, ganito po yung kung paano ako manahi. Ayan. Tapos, kukunin ko yung one inch na to para ito yung gagawin natin para ano, para sa papasadahan.